Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Sama-sama tayo, Pilipino. Binigyang diin ng bansang Japan ang kahalagahan ng Reciprocal Access Agreement ng Pilipinas bilang tugon sa mga agresibong kilos ng China sa West Philippine Sea. Ayon kay Japanese Ambassador Endo Kazuya, target ng joint operations ng dalawang bansa na pagtibayin ng navigational freedom at tugunan ang pambubulabog ng China sa rehiyon. Ang mga detalye pa sa balitang yan, panoorin sa report ni Let Narciso.
Pirmado na ng Pilipinas at Japan ang Reciprocal Access Agreement. Ginanap ang ceremonial signing sa Malacañang kanina kasabay ng pagbisita sa palasyo ni na Japanese Foreign Minister Kamikawa Yoko at Defense Minister Kihara Minoru. Sina Kamikawa at Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior ang lumagda sa R A A. Sinaksihan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang paglagda sa kasunduan kung saan nakapaloob ang pagkakaroon ng deployment ng tropa, palitan ng ground troops at capability and skills transfer. Matatanda ang napag-usapan ng R A A sa Philippine-Japan Foreign and Defense Ministerial Meeting o two plus two noon pang April twenty twenty-two. Naganap naman ang unang formal na negosasyon sa Tokyo noong Nobyembre ng nakaraang taon sa pangunguna ng Department of National Defense kasama ang Department of Foreign Affairs at ang Department of Justice. Nasundan ito ng virtual line-by-line reading ng R A A main text, agreed minutes at two records of discussion nitong Hunyo. Nasa Pilipinas sina Foreign Minister Kamikawa at Defense Minister Kihara para sa ikalawang Foreign and Defense Ministerial Meeting, ang pinakamataas na consultative mechanism para lalo pang palalimin ang security at defense policy coordination at security cooperation sa pagitan ng dalawang bansa. Para sa M B C T V Network News, ito si Let Narciso. Sama-sama tayo, Pilipino.
Samantala, aprobado na ng Department of Agriculture ang pagpapalabas ng mahigit sa five hundred million pesos fuel subsidy para sa libu-libong mga magsasaka sa buong bansa. Ang mga detalye sa report ni Mili Borja.
Aprobado na sa Department of Agriculture o D A ang paglalabas ng mahigit five hundred ten milyong pesos na fuel subsidy para sa libu-libong magsasaka sa Pilipinas. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, nasa one hundred sixty thousand na magsasaka na nagmamay-ari ng makinarya ang inaasahang makatatanggap ng benepisyo. Sa ilalim ng proyekto, lahat ng rehistradong magsasaka sa Registry System for Basic Sectors of Agriculture na may agricultural machine ay makatatanggap ng fuel subsidy na three thousand pesos. Layon din ng inisyatibang ito na maibsan ang pinansyal na pasanin ng mga magsasaka sa gitna ng tumataas na presyo ng mga produktong petrolyo. Inaasahan namang aarangkada ang distribusyon ng fuel subsidy ngayong katapusan ng buwan.
Namahagi ng scholarships para sa mga estudyanteng Pinoy ang bansang Taiwan na layong makatulong sa mga batang nais makapag-aral at upang mapalakas rin ang ugnayan at pagkakaibigan ng Pilipinas at ng nasabing bansa. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Rose Babiera.
Aabot sa isang libong Pinoy students ang nabigyan ng libreng pag-aaral sa Taiwan sa pamamagitan ng scholarship program ng Taiwan Philippines Educational Development Foundation o T P E D F. Ang T P E D F ay sinusuportahan ng Overseas Community Affairs Council o O C A C at Taipei Economic and Cultural Office o TECO. Pinangunahan ang nasabing event ni Taiwan's International Youth Goodwill Ambassador of the Overseas Community Affairs Council in the Philippines, Sherlyn Shea. Ayon kay Shea, sasagutin ng foundation ang mga tiket sa eroplano at iba pang gastusin ng mga benepisyaryo ng tatlong taong scholarship sa mga technological university sa Taiwan na inaasahan na makatulong para patatagin ang ugnayan ng dalawang bansa. Samantala, ginawa ang anunsyong ito kasabay ng kauna-unahang Project Ligaya ng Taiwan sa Bustos, Bulacan, na isang charitable work na layong maghatid saya at ipinaranas sa higit dalawang daang bata mula sa iba't ibang bahay ampunan sa Bulacan ang kulturang mayroon ang Taiwan. Nagkaroon din ito ng mga palaro sa bata, paggawa ng Taiwanese lanterns, cultural toys, at nagbigay ng mga school supplies at personal hygiene kits. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Naglunsad naman ang lokal na pamahalaan ng Maynila ng isang mobile game application para labanan ang paglaganap ng dengue. Bukod sa nakakaaliw na, ay may dala rin itong kaalaman upang makaiwas at masugpo ang mga lamok na may dalang dengue. Kasabayan ang paggunita sa Dengue Awareness Month. Ang mga detalye sa balitang yan alamin sa report ni Angelica Cosme.
Naglunsad ang lokal na pamahalaan ng Maynila ng isang anti-dengue mobile game na tinawag nilang Kapitan Ligtas Dengue Fighter upang masugpo at maitaas ang kamalayan ng mga residente roon tungkol sa naturang sakit. Ito ay pinangunahan ng Manila Health Department bilang paggunita ng Dengue Awareness Month. Kasabay nito, hinikayat naman ni Manila City Mayor Honey Lacuna ang mga residente na i-download at laruin ang nasabing mobile app. Ayon kay Lacuna, idinisenyo ang laro sa paraang makukuha ang interes ng publiko, lalo ng mga kabataan na mas madalas gumamit ng mobile phones. Sa nasabing game, magiging si Kapitan Ligtas ang isang player at ang layunin ay masugpo o matalo ang mga lamok. Bukod sa pagsisilbing libangan, may mapupulot pang kaalaman kung paano masugpo o maiwasan ang mga lamok na may dalang dengue. Para sa D Z R H T V, ito si Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino!
Naging matagumpay ang isinagawang takbo para sa West Philippine Sea Fun Run itong nakaraang linggo na dinaluhan ng higit sa pitong libong mga Pilipino na nakiisa sa adbokasiya ng bansa sa usapin sa West Philippine Sea. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Mahigit pitong libong mga Pilipino ang nakiisa sa takbo para sa West Philippine Sea na isinagawa sa Pasay City. Ayon kay Philippine Coast Guard spokesman for West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, ang mataas na bilang ng mga kalahok ay pagpapakita lamang ng suporta ng mga Pilipino sa adbokasiya ng pamahalaan patungkol sa West Philippine Sea. Nagpasalamat naman si Tarriela sa mga lumahok sa marathon. Aniya, nagbibigay din ito ng lakas ng loob para sa mga uniformadong tauhan ng Philippine Coast Guard at ng Armed Forces of the Philippines o A F P. Dagdag pa nga ni Tarriela, pangunahing layunin ng naturang aktibidad ang itaas ang kamalayan ng publiko sa pagtindig ng bansa sa West Philippine Sea. Ang naturang fun run ay inorganisa ng National Task Force for the West Philippine Sea sa pakikipagtulungan sa Philippine Coast Guard, Presidential Communications Office at sa Run Rio Incorporated. Opisyal lang idineklara ang Apayao bilang Biosphere Reserve ng United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization o UNESCO. Ang mga detalye pa sa balitang yan, tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Nabigyang pagkilala ang probinsya ng Apayao nang mabigyan nito ng Biosphere Reserve Award ng United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization o UNESCO. Natanggap ng Apayao Government ang gantimpala sa ikatatlumput anim na sesyon ng International Coordinating Council of the Man and Biosphere na ginanap sa Agadir, Morocco. Tumutukoy ang Biosphere Reserve Award sa mga hakbang na ginagawa ng isang lugar upang protektahan ang kanilang mga kagubatan, kalikasan o ang biodiversity at nagbibigay rin ng solusyon sa climate disruption.
Lubos naman ang pasasalamat ni Apayao Governor Elias Bulut Junior sa natanggap nilang pagkilala at umaasa rin na naway maging inspirasyon nito hindi lang sa Pilipinas, kundi pati na rin sa buong mundo na maging responsable sa pagsalba ng ating kalikasan. Ang Apayao naman ang ikaapat na lugar sa Pilipinas na isa ng UNESCO Biosphere Reserve kasunod ng Albay, Palawan at Puerto Galera sa Oriental Mindoro. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Idineklara naman bilang Stable Peace and Security versus N P A ang nasa dalawampu't isang mga bayan sa Eastern Visayas. Ang mga detalye tutukan sa report ni Jane Galit Bantayan.
Nadagdagan na naman ang mga bayan sa Eastern Visayas na dineklarang stable peace and security status. Umaabot na ito ngayon ng dalawampu't isa na mga local government units sa buong Region eight. Sa report mula sa A F P, sa Northern Samar, lima na ng mga bayan ang diniklara na insurgency free at ito ay ang mga bayan ng Allen, San Jose, Rosario, Capul at Biri. Itong mga bayan diniklara na stable dahil sa matagumpay ng mga local peace engagement hanggang sa barangay level at ang epektibo daw na multi-sectoral commitment for peace and security. Kasama naman sa deklarasyon ang ceremonial signing ng Memorandum of Understanding ng Municipal Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Patuloy pang paghikayat ng otoridad sa mga natitira pang N P A sa Region eight na sumuko na kung saan handa itong tulungan ng gobyerno. Una nang sinabi ng A F P na pawang mga remnants na lamang ang natitirang New People's Army, partikular dito sa lalawigan ng Northern Samar. Para sa M B C T V Network News, ito si Jane Galit Bantayan. Sama-sama tayo, Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Bagamat bigong makapasok sa twenty twenty-four Paris Olympics, maituturing pa ring inspirasyon sa bawat Pilipino ang naipakitang husay ng Gilas Pilipinas sa nagdaang twenty twenty-four FIBA Olympic Qualifying Tournament. Yan ang naging pahayag ni House Speaker Martin Romualdez dahil sa ipinamalas na determinasyon at puso ng mga manlalarong Pinoy sa international stage. Para sa Balitang Sports, iyahatid ni Mili Borja.
Nakatanggap ng papuri at pasasalamat ang Gilas Pilipinas dahil sa ipinakita nilang walang kapantay na determinasyon at puso sa pagsabak ng mga ito sa twenty twenty-four FIBA Olympic Qualifying Tournament. Sinabi ni House Speaker Martin Romualdez na maituturing na inspirasyon para sa bawat Pilipino ang pagsisikap ng koponan sa pagharap ng mga ito sa international stage. Ito ay kahit pabigong makapasok ang Gilas sa twenty twenty-four Paris Olympics matapos matalo sa kamay ng Brazil at seventy-one sixty sa semifinals ng twenty twenty-four FIBA Olympic Qualifying Tournament. Ayon sa opisyal, maituturing din umanong malaking potensyal sa mga atletang Pilipino ang dikit na laban ng Gilas sa mga koponan gaya ng Georgia at Brazil. Bukod sa mga manlalaro, pinuri rin nito ang head coach ng Nationals na si Tim Cone Maging ang buong coaching staff dahil sa kanilang natatanging pamumuno at dedikasyon. Magugunitang tinalo ng Nationals ang Latvia sa unang laro nito, habang natalo naman ang mga ito sa kamay ng Georgia with just two points, dahilan para umabante sila sa semifinals. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, sama-sama tayo, Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Vlogger na si Zeinab Harake, engaged na sa basketballistang si Bobby Ray Parks Junior Ang mga detalye pa sa mundo ng showbiz, ihahatid ng ating showbiz angel.
Oh, Will you marry me?
Engaged na ang vlogger na si Zeinab Harake at basketballistang si Bobby Ray Parks Junior Ang good news ibinahagi ng dalawa sa kanilang social media accounts itong linggo, July seven. Mala fairy tale ang nangyaring engagement kung saan mistulang bumaba ang mga bituin dahil sa mga nagniningning na ilaw sa naturang garden at mababasa ang pagkalaki-laking Marry Me. Siyempre, present dito at very happy para sa kanilang mommy ang six-year-old na si Lucas, adopted son ni Zeinab, at ang tatlong taong gulang na si Bia na anak nito sa rapper na si Skusta Clee. Samantala, pag-amin naman ni Zeinab,
Lagi niya kasi sinasabi, antayin niyo this summer, this summer. So may idea ako na magpo-propose siya, pero hindi ko lang alam na today na yon. Kaya nga, ewan ko sa'yo, Daddy.
<laughs> So, yun. Tinanong din naman natin Astro mo.
<laughs>
So, July five.
Ah, so may blessing ng stars at universe.
May blessing ng stars at universe.
At saka ang pinaka-importanteng blessing na meron tayo si God.
agad naman bumuhos sa mga komento ng pagbati para sa Reynab mula kina Alex Gonzaga, Ivana Alawi, Viy Cortez at Jelai Andres. Para sa D Z R H T V, ito po ang ng Showbiz Angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
Pero bago po tayo magpaalam, narinig mo na ba ang malaking balita na muling uukit sa kasaysayan ang tinig ng asul, pula at dilaw? Dahil malapit na malapit na ang engrandeng pagdiriwang ng D Z R H, ang kauna-unahang radyo sa bansa. Sa panibagong yugtong ito, sama-sama nating balikan ang makasaysayang legasiya ng D Z R H sa puso ng bawat pamilyang Pilipino. Six days na lang, maparadyo man o T V, sama-sama tayo sa walumpu't lima. Sa iisang adhikain, sa iisang tungkulin, sama-sama tayo, Pilipino. At yan ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto rin kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.